Hello everyone! Pwede palang magbanlaw dito sa spin dryer. Tara, alamin natin kung paano.
So yun guys, kung nakikita nyo, may dalawang water inlet valve yung washing machine. Isa sa washer, isa sa spin dryer. At kinonek ko lang pala yung hose na nakakonek sa gripo doon sa um, water inlet valve ng spin dryer. At yung mga sinabon kong damit, nilagay ko lang din sa spinner at inon yung gripo. Habang naka-on yung gripo guys, um, inon ko lang din yung spin timer ng sagad para mabanlawan ng maayos yung mga damit. Yung purpose pala kung bakit naka-on yung gripo habang nakaspin guys ay para mabanlawan ng maayos yung mga damit. So yan, after ng spin timer, yung paunang spin ay in-off ko yung gripo at nilagay ko yung tubig na may Downy for final banlaw. At inon ko lang din uli yung spin timer for final banlaw guys. So pwedeng pwede pala tayong magbanlaw dyan sa um, spinner, sa spin dryer. Kaya pala may water inlet valve dyan kasi yan pala yung purpose niya. Kaya yan, ready to sampay na yan. So that's it. Thank you for watching.